Ito ang pinakamalas na lalaki sa buong mundo. Nakatulog lang siya sa eroplano. Pagkagising niya, wala na ang bansa niya. Hindi lang ang visa at pera niya ang nawalan ng bisa, pati na rin ang flight niya pauwi ay kanselado na. Ngunit dahil hindi siya marunong magtagalog, hindi niya alam ang nangyari. Kaya naman, gumamit na lang ang airport manager ng chips para ipakita sa kanya ang nangyari. Isipin mong ang supot na ito ng chips ay ang bansa mong Kokergia, at ang malaking mansanas na ito ay kumakatawan sa kaguluhan. Wala ng Kokergia. Si Victor ay nakakulong sa paliparan. Mayroon siyang ganap na kalayaan ngunit napipilitang maging ganap na walang kalayaan. Kalayaan dahil walang sino mang makakahawak sa kanya sa paliparan. Walang kalayaan dahil wala siyang karapatang umalis o makabalik sa paliparan. Akala ng supervisor ay palihim na lalabas si Victor sa paliparan. Tapos ay dinala ng mga gwardya. Pero hindi inaasahan na susundin niya ang kanyang supervisor. Piniling manatili sa paliparan at maghintay sa muling pagbangon ng bansa. Pinagsama-sama niya ang mga sirang upuan para maging kama, at binunot ang plug ng kuryente para makaraos sa isang gabi. Ngunit pagkakahiga pa lang niya, napagkamalan niya ang ilaw ng eroplano, napag-aresto ng mga armadong rebelde. Sumuko na ako. Buti na lang at isang malaking gulat lang pala iyon. Pero kinabukasan ay tuluyan na siyang pinagbantaan ng airport manager. Dahil may posibilidad na magdulot siya ng malaking problema sa manager. Sa panahong malapit nang magretiro ang superior nito, basta walang problema sa airport, perpekto ang pagkuha niya sa pwesto. Magsikap ka at maghanda ng lumipad. Ngunit pagkasabi pa lang noon, nakita niya sa C C T V ang isang lalaking nakabanyo na nagpalinggalinga sa loob ng paliparan. Walang duda, medyo naapektuhan ang imahe ng paliparan. Napakasama ng loob ng supervisor. Hindi niya talaga maintindihan kung bakit hindi na lang tumakas si Victor ng palihim para ma-promote at madagdagan ang sweldo. Napagpasyahan ng supervisor na alisin na ang problema. Tinitigan niya ng matalim si Victor sa kabilang bahagi ng salamin. Pagkatapos ay inutusan ng kanyang mga tauhan na pagtripan siya ng husto. Kaya habang kumakain si Victor ng libreng pagkain sa airport, lumapit sa kanya ang bungal na supervisor. Kunwari mabait na ibinulong niya kay Victor na may limang minutong pagitan ang mga gwardya kapag nagpapalit sila ng duty alas dose. Limang minuto. Parang sinasabi niya kay Victor na doon siya makatatakas. Akala ni Victor, nakaswerte siya. Pero sa totoo lang, bitag lang ito ng supervisor. May nakahandang patibong na sa labas ng paliparan, naghihintay kay Victor na mahuli. Basta't lumabas man lang siya ng isang hakbang, may karapatan na silang hulihin siya agad bilang isang taong lumabag sa batas. Tinignan ni Victor ang Amerika na nasa harapan niya, malapit na malapit. Halo-halong emosyon ang nararamdaman niya. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa pinto pero may napansin siyang kakaiba. Parang nakatuon ng husto ang C C T V sa katawan niya. Para mapatunayan ang hinala, sinadyang maglakad-lakad si Victor, pasulong at paatras. Nagkunwaring yumuko para magtaling sapatos. At ang kamera nga ay sumusunod.
Nang madiskubre ang supervisor, kinabahan siya at inutusan ang tauhan na ilipat ang kamera. Pero nangyari na iyon, nakapagtago na si Victor sa ilalim ng kamera. Dahil hindi nila mahanap kahit saan. Dahil dito, biglang nagalit na ang supervisor. Nasaan siya? Nasaan siya? Kaya habang abala siya at halos mabaliw na sa pag-aalala, biglang sumulpot ang malaking mukha ni Victor. Apatan ang screen ng C C T V, at malinaw na naitala ang pagganti ni Victor. Pinili kong maghintay. Natatawa naman ang ibang empleyado sa monitoring room dahil dito. Dahil nabuko ang plano, napilitan ng supervisor na takpan ang hiya gamit ang peke at walang magawang kilos. Ano pa ang pinapanood ninyo? Anong ginagawa ninyo? Bumalik na kayo sa trabaho. Salamat sa inyo. Nang makita niyang hindi gumana ang kanyang pakana, napagpasyahan ng supervisor na gumamit na lang ng diretsahang paraan. Nagluto siya ng tanghalian para sa kanila. Tapos sabihin mo sa kanya ngayon na may isa pang paraan para makauwi siya. Basta't ipahayag ni Victor na natatakot siya sa kaguluhan sa kanyang bansa, maaari siyang humingi ng tulong sa batas ng Amerika. Magagamit ang isang matinding paraan para maaprubahan ang political asylum ni Victor. Masayang pumayag si Victor. Kay ang ganda, ang ganda. Pero nang tanungin siya ng supervisor, hindi niya binigay ang gustong marinig nito. Natatakot ka bang bumalik sa iyong bansa ngayon? Hindi. Akala ng supervisor ay hindi niya naipaliwanag ng maayos, kaya lalo niyang diniinan ang kasalukuyang sitwasyon sa bansang pinagmulan ni Victor ngayon. Puno ng mga armadong sundalo ang mga lansangan. Nangyayari na ang pagpatay at pangho-hold up kahit saan. Pagkatapos ay muling sinabihan siya, kaya natatakot ka ba? Natatakot sa ano? Cocker iya, cocker iya. Pero determinado ang sagot ni Victor sa pagkakataong ito. Bahay ko yun. Hindi ako natatakot sa bahay ko. Napabuntong hininga na naman ang supervisor, nadaig na naman siya ni Victor. Lalong lumalalim ang samahan ng loob nila. Hanggang sa araw na ito, nakahanap na ang supervisor ng paraan para makalaban si Victor. Dahil walang kinikita si Victor, nagtrabaho siya sa airport bilang tagapagbalik ng mga cart ng bagahe, sapagkat sa bawat pagbabalik ng cart, magbabalik ang makina ng dalawampu't limang sentimo na deposito. Pero maraming pasahero sa airport ang nagmamadali, at hindi na nila pinapansin ang kaunting pera na iyon. Ngunit para kay Victor, ito ang kanyang pag-asa. Nasabik na siyang maibalik ang tatlong sasakyan. At sa wakas, nakabili na rin siya ng hamburger para magutom. At nang matikman na niya ang tagumpay, mas lalong nagsikap si Victor sa pagkolekta ng mga bagahe cart. Pagkatapos ng isang araw na pagsusumikap, agad na dumami ang mga bagahe cart. At ang mga barya sa machine ay parang hindi mauubos. Ngayon, nakakain na siya ng isang masarap na handa, nasolusyonan na ang problema sa pagkain at tirahan. Ngunit may isa pang malaking hamon na nakaamba sa kanya. Hindi niya kasi maintindihan ang Ingles. Muli na namang ipinakita sa telebisyon ang lagay ng digmaan sa kanyang bayan.
Pero iilan lang ang mga salitang naintindihan ni Victor. Kaya naman ginamit niya ang kanyang natitirang pera para bumili ng mga libro sa pag-aaral ng Ingles. At gabi-gabi siyang nag-aaral ng Ingles. Unti-unti namang gumaganda ang kanyang kalagayan. Hindi na nakatiis ang supervisor. Kaya agad siyang nagdagdag ng posisyon para may pumalit sa trabaho ni Victor. Salamat, akin na to ngayon. Ang pinaghirapan ni Victor na paraan ng paghahanap buhay, nawala na lang. Kaya bumalik na naman si Victor sa pagkain ng biskwit at libreng sausawan. Naniniwala ang supervisor na ngayon ay si Victor. Siguradong gagawa siya ng masama dahil sa gutom. Kaya naman, bilin niya sa mga tauhan niya na bantayan siya ng maigi. Ngunit, sino ba ang mag-aakala na ng gabing iyon? Si Victor ay bigla na lamang nakatanggap ng pagkain mula sa isang vendor sa airport. Gusto nitong makipagnegosyo kay Victor. At sinabi nito na kung papayag lang siya, makakakain siya araw-araw ng sariwang pagkain. At ang detalye ng transaksyon ay napakasimple. Kailangan mo lang alamin ang mga gusto ng babaeng nasa reception para sa lalaking nagtitinda ng pagkain. Tulungan mo akong mapasagot siya. At hindi ka na muling magugutom. Deal. Mula noon, si Victor ay araw-araw na nagpupunta sa babaeng nasa reception. Hindi niya minamadali ang pag-aayos ng kanyang papeles para sa pagpasok sa bansa. Hindi rin niya alintana kung tatanggihan siya. Ginamit lang niya ang iba't ibang paraan ng pakikipag-usap para malaman ang mga gusto nito. Tapos, detalyado at medyo pinalalaki pa niya ang pagkukwento sa staff ng pagkain. Dahil dito, nakatikim na siya ng masasarap na pagkain sa V I P lounge ng paliparan. Pareho silang nakinabang. Lahat ay masaya. Ang mga araw na ito ang naging pinakamasayang karanasan ni Victor simula nang mas stranded siya sa paliparan. Ang pinaka-relax at masayang oras. Kasabay ng walang tigil na pag-uusap, ang English ni Victor ay umabot na sa antas ng walang hadlang na pakikipag-usap. Hanggang sa araw na ito, pinatanong ni Kuya sa restaurant si Victor sa babaeng nasa reception desk, isang malalim na tanong, pipiliin mo ba ang mayamang lalaki o ang lalaking nagmamahal sa'yo? E C U R I M I G R U S E C U R I. Pero hindi sumagot ang babaeng nasa counter. Tahimik lang na naglagay ng pulang marka sa application form niya. Hindi na kinaya ng waiter ang one-sided love. Napagpasyahan niyang si Victor na lang ang magtapat sa babae. Dorothy, nagka-boyfriend ka na ba? Tama na, Victor. Nagpapasalamat ako. Sino ba talaga? Sino ang nag-utos sa iyong magtanong ng mga bagay na ito? Isang malungkot na lalaki. Pagkatapos, si Victor ay nagdala ng isang kahon ng regalo, at nang buksan ito ng dalaga, ang laman ay isang singsing na pangpakasal, simbolo ng pag-ibig. Hinihintay ka niya sa pizza parlor para sa sagot mo.
Pero nagtratrabaho ako ngayon. Ang taong nagmamahal ay maghihintay ng matagal. Nagbihis ang binata ng kanyang pinakapaboritong suit, at kinakabahan siyang naghihintay sa pagdating ng kanyang iniibig. Nang makita niya ang dalaga, siya naman ay kinabahan at hindi alam ang gagawin. At ang sagot ng dalaga ay malinaw. Iniabot niya ang kamay, na nagpapakita ng marka ng pagmamahal niya rin sa kanya. Kaya naman sa loob ng paliparan, ginanap nila ang pinakasimpleng ngunit pinakaromantikong kasalan. Ang sasakyang panikahan nilang mag-asawa ay nanatili sa alaala ng lahat. Binati siya ng mga pasahero. Ngunit ang nakakagulat, si Victor ang sumalo sa bridal bouquet. Sinasabi nila na ang sino mang makasalo ng bridal bouquet ay malapit ng makahanap ng pag-ibig. At si Victor nga ay nakaranas nito. Kinabukasan ng kasal, isang flight attendant ang nadulas. Ang sirang takong ng sapatos niya ay lumipad at tumama sa paa ni Victor. Kaya naman, ginagalang na tinulungan niya itong tumayo ang flight attendant. At mabait na pinaalalahanan pa niya ito na mag-ingat dahil madulas ang sahig. Nang magpaalam na sila, hindi niya rin nakalimutang bigyan ng babae ng isang discount coupon sa isang tindahan ng sapatos. Isang nakakaakit na ngiti ang isinukli ng flight attendant. Punong-puno ng pag-asa si Victor na ito ay isang pagtatagpo ng tadhana. Ngunit sa sumunod na segundo ay niyakap na ng flight attendant ang kanyang boyfriend na matagal na naghihintay. Akala niya ay panandalian lamang ang pag-asam na iyon sa pag-ibig. Dapat sana'y nagkahiwalay na silang dalawa. Ngunit di nagtagal, habang kumakain si Victor ng libreng pagkain, napansin niya, parang kumakaway sa kanya ang flight attendant. Natunaw ang puso niya sa nakakaantig na ngiti. Nang masigurong wala ng ibang tao sa paligid, agad na tumayo si Victor. Pero sa sumunod na segundo, hindi na siya makasaya. Oh, patawad, pare mahal ko. Sunod-sunod na pagkabigo sa pag-ibig ang nagpatibag sa puso ni Victor. Ang mas masama pa, nang matapos niyang magmop ng sahig, siya naman ang nadulas dahil sa basa na ito, at naulit ang pagkadapa ng flight attendant. Pero kung ikukumpara, hindi naman pala si Victor ang pinakamalala, dahil mga ilang araw lang ang nakalipas. Di niya sinasadyang marinig ang babaeng kausap sa telepono, na nag-away pala sila ng boyfriend niya kaya sila naghiwalay. Magalang na inabot ni Victor ang isang tisyo, kahit na may sama pa rin ng loob. Pagkatapos ay kunwari tumawag sa telepono para palihim na obserbahan ang reaksyon ng babae. Ngunit sa oras na iyon ay kinausap siya ng flight attendant. Alam mo ba kung bakit puro masasama ang mga lalaki? Hindi ko alam. May sira. May sira, dahil silang lahat ay mga sinungaling. Teka lang, teka lang.
Tungkol sa lalaking iyon, si Emily mismo ay hindi maintindihan kung ano ang nangyari sa kanya. Sabi niya, halos buong buhay niya siyang naghahanap ng pag-ibig. Pero hindi pa siya nakakaranas ng isang pag-ibig na para lang sa kanya. Palaging nauuwi sa pagkabigo ang lahat. Tahimik na nakikinig at sama-sama si Victor sa mga kwento niya. At ito ay nagbigay sa kanila ng pagkakataong mapalapit pa sa isa't isa. Bilang pasasalamat kay Victor sa pakikinig, inimbitahan siya ni Emily na maghapunan. Pero ang biglaang pag-eniaya ay ikinagulat ni Victor dahil wala siyang pera at hindi siya makakaalis ng paliparan. Kaya napilitan siyang tumanggi. Akala naman ni Emily, ayaw na ayaw na sa kanya ni Victor. Bigla siyang nahiya at umalis na. Siguradong iniisip mong isa akong bulaklak. Huwag, huwag, teka, teka, ayoko kumain mag-isa. Mag-ingat ka, basa ang sahig. Hindi, ako, hindi, hindi mo na kailangang magpaliwanag. Pinanood niya si Emily na umalis. Puno ng kawalan ng lakas at pagsisisi ang puso ni Victor. Napagpasyahan niyang susubukan niyang bumawi sa susunod na pagdating ni Emily. Pero kailangan, muna, kailangan niya ng pera. Kaya nagpasya siyang maghanap ng trabaho sa mga tindahan sa paliparan. Pero ang natanggap niya ay puro kawalang gana at pangungutya. Sino ba naman ang mag-e-empleyo sa isang taong hindi kilala? Sa wakas, may isang nagsabi sa kanyang maghintay ng balita, pero hinihingi nito ang numero ng telepono niya. Si Victor naman ay nag-iwan na lamang ng numero ng pampublikong telepono na malapit doon. Natatakot siyang mawalan ng kahit anong balita, kahit sumabog na ang pantog niya, ayaw niyang umalis. At doon siya nagbantay hanggang gabi. Hindi na talaga kinaya ng manager. Wala siyang nagawa kundi tawagan ang pampublikong telepono na para sa kanya. Hello. Magandang araw po, Ginoong Victor. Opo, magandang araw din po. Hinihintay ko po ang tawag ninyo buong maghapon. Pasensya na, pero may nakita na kami. Kaya pwede bang lumipat ka na lang sa ibang lugar? Halatang halata na si Victor ang kailangan. Ibinaba niya ang telepono at sa wakas ay tumakbo na patungo sa banyo. Pero sa sobrang pagmamadali, nakalimutan niyang tingnan ang karatula sa itaas. Wow! Si Victor na isang araw na nag-antay ng walang kabuluhan, ay napadpad sa isang lugar na may konstruksyon. Pero ang mga gawaing may mababang kalidad ay madaling masira, dahil sa biglaang naisip ni Victor, isang arkitekto, ay nagsimula na siyang magtrabaho para maipalipas ang oras. Kahit na matagal na siyang hindi nagtatrabaho sa kanyang propesyon, magaling pa rin naman ang kanyang kasanayan.